Sa'yo.
Pitsay? Ang daming pitsay ah. Ayan, dinidiligan niya mga kapobre. Ayan oh. Mga pitsay. Makabili nga. Pwede na yan, harbisin?
Hindi. Hindi yan.
<laughs> Hindi, hindi pa. Ilang taon ka?
Eleven.
eleven. Ba, ganyan rin ako sipag nung Arnel, nung eleven years old ako. Saan pa hinahakot yung ano, yung tubig?
Yan o. Irigasyon.
Ah, sa irigasyon. Layo-layo pa pala. Marami pa ikaw ang didiligan?
Ano?
Ah, dito pa.
Ah, di- ayan oh, sa kanila yung kangkong last time.
Kamuti. Ah, kamuti ito. Hanggang doon oh.
Ah, oh, kamuti. Hindi ka mag-atras tayo.
Bigat man yan. Di akin yung isa. Yan, yung malaki ang akin. Ba, bigat pala. Magandang hapon uh, mga kapobre, isang mapagpalang hapon. Uh, nung nakaraang mga buwan siguro yon or last month, hindi ko lang sure kung kailan talaga yon. Uh, may nadaanan kaming isang bata. Sobrang uh, sipag ng batang ito. Uh, nagiging katuwang ng mga magulang sa pagtatanim ng mga gulay at uh, saka yun pong pagdidilig uh, ng mga halaman, mga gulay nila. Eh talaga nakikita ko sipag ng bata. Every time na pumunta ako kila Kuya Kinit, isa sa mga scholar ng P B team, and uh, ni Kuya Rodolfo, talagang nadadaanan namin, ganun ng ganun pala yung uh, kasipagan ng bata na to. Kumbaga consistent talaga. Uh, every time na pupunta kami doon, nadadaanan namin, nagdidilig siya ng halaman, maaga pa din, pupunta sa school, at uh, pagkatapos niyan sa hapon, didilig ulit ng mga halaman, mga gulayan, and then saka magpahinga at gawa ng mga assignment. Ngayon, bu bukas pasu pasukan na, uh, bukas pasukan na po mga kapobs, bibigay kami ng regalo kasi gustong gusto ng bata na to magkaroon ng bisikleta. Nandito na tayo. Yan yung bahay nila, no?
Ah, ano lang ba kaya?
Nandito kaya yan yung bata.
Na, nasa na tawagan na tayo.
Tawagin ano. <laughs> Tinawag na ni Kuya Arnel, mga kapobs. Si Jmar. Saan daw si Jmar? Jmar pala pangalan? <laughs>
Tunan mo siya na?
Uh, nag-ano siya? Tatay niya siguro ito. Hello! Nagbalik kami. Ang ganda ng lugar nila. Oh, maraming nag-bike oh. Mga kapobs oh.
Marami nagba-bike ah.
Sa palayan siguro.
Ah, sa palayan ko doon.
Ah, sa palayan.
Sige.
Sige. Saan?
Gusto mo, punta na sa palayan.
Saan ba yun?
Nag-ano siya doon?
Nang nangisiw, nangisiw na kwan.
Saan siya daan?
Nangi
Ah, Ibon?
Oo.
Nangisiw ng ibon?
Oo, oo, oo. Sinundo ng tatay niya.
Ah.
Ay, nasa sa gitna. Sige.
Anong ibig sabihin ng ngisiw ng huli ng ibon?
Nagkakuha, no? Nanghuli ng
Oo.
Bay, ang layo-layo no, no?
ibon.
Tinakbo ni tatay niya yon. <laughs> Grabe yung takbo ni tatay niya ah.
Ayun.
Ang layo noon.
Diyan ang
Ah, dyan sa tower.
Hinubad yung sinilas eh. Hinubad na yung sinilas eh.
Grabe, ang layo noon, no? Doon na si tatay, oh, sa unahan pagid. Ayun, oh, ang layo nun ah. Ayun, yung nakadilaw. Yan po, mga kapobs. Ayan, oh, si tatay, oh. Ang layo, ah. Anong grade na si Jaymar Nay?
Grade seven na ngayon.
Grade seven na po siya.
Oo, opo.
Ah. Ano ang masasabi niyo sa anak niyo po?
Ay, proud ron.
Oho, oho.
<laughs>
Talagang nakita namin kasi siya na every time dumadaan kami dito, di- scholar namin si Kenneth eh, di ba?
Mm. Oo, diyan na.
Yung sa unahan ninyo.
So, na.
Yung mga gulayan ninyo dyan sa kilid ng karsada.
Oo, nagdidilig. Oo, siya nagdidilig.
Oo, grabe no? Mabait ng bata na ano talaga siya, na ano po talaga, ng nagat- tagatulong talaga sa inyo.
Mm, gatulong ron.
Mhm. Yun yung gulayan ninyo, oh, yun oh.
Oo, yun pa oh.
Anong gulay nyo doon po ngayon?
Yung okra at saka alugbati, saka talbos.
Mhm. Nung nakaraan na pumunta kami dyan, eh, doon namin siya nakita eh, kayo eh. Ay, yung tatay niya yon.
Mm, oo, oo.
Yung tatay niya. Ayan. May sorpresa kami sa kanya. Wag mong, wag mong sabihin agad.
Oo.
Oo. 'Di ba, gustong-gusto niya daw ng bike yata yan.
Ah, oo, oo.
Gusto ng bike?
Oo, sabi ng papa niya, "Eskwela ka't mayad, bi, bakante ka't bike."
Oo. Oo, sabi niya.
<laughs> Nana.
<laughs> Binilhan namin siya ng bike.
Ay, malipay ron.
<laughs> Matutuwa yon.
Oo.
Ayan.
Gusto niya yung bike eh.
Oo.
Ayun siya, nang
Tinanong ko siya eh, binigyan kong baon nung nakaraan eh. Ayan, ang bilis tumakbo oh. Sabi niya, sabi ko bibilhan kitang bike ba ang gusto mo? Pero sabi ko hindi ako mag-promise. <laughs> Ang bilis na bata oh. Takbo, dali.
Iniwan na sa tatay niya.
Iniwan na yung tatay niya sa kabilis mang takbo nito. Ayan na.
Sana yung tatay? <laughs> Naiwan yung tatay, ang layo.
Doon pa na.
<laughs> Yung tatay niya, oh, nandun na, oh. Ayun, oh. Ayan. <laughs> Iniwan yung nagsundo. Ayan. Kaninong mga manok dito inalagaan nyo, Nay?
Ah, sa kanila <laughs> yan.
Ah, ay, hindi sa inyo to?
Sa, sa, sa ako no, sa anak ko.
Ah, sa anak mo ito.
Ano, sa kabila.
Ito si Jaymar, ah. Uh-huh.
Hmm.
Nako na kaya dyan.
Ipasok na siguro bukas.
Pasok na sa bukas.
Hmm.
May pasok ka na bukas?
Opo.
Mapagod ka, ah. Ha?
Ah.
<laughs> Nag-ano ka doon?
Good yun na.
Ha?
Nangisiw.
Nangisiw. <laughs> Ibig sabihin, naghanap ka ng ibon?
Ah.
Ay, may, may nakita ka?
Wala.
Wala. Anong nahuhuli mo dyan?
Dilmanok.
Ah, ano daw yon?
Ibon na kano, wild ano?
An anong mana, ano, anong, anong nahuli mo?
Ah, yung ibon.
Dil tik dilmanok.
Hinuhuli mo? Di manok. Ano yon? Tikling?
Hindi ko.
Ah, tikling.
Ilang ba yan? Pugo, wala.
Oo.
Hindi, pugo, wala.
Wala.
Oo. Hey, ano, magpa-aral ka na?
Oh.
Nagpasok ka kanina?
What klase?
Walang klase. Hmm, walang klase. O siya, halika. May naghahanap sa'yo.
Dami niya putik.
May naghahanap sa'yo. Sunod ka sa amin. May naghahanap sa'yo eh. Ha? O siya. Sige, halika. Sunod ka sa amin. Una ikaw. Hala ka. Teacher mo siguro yon.
Dami niya putik.
Teacher mo siguro yung naghahanap sa'yo ay. May bagsak ka, hay?
Wala.
Wala. Wala kang bagsak?
Hello, baby.
Dito tayo. Wala ka talagang bagsak? Ah, saan ba si ma'am? Kaya? Yan. Diyan ka muna. <laughs> Ano sa palagay mo ito?
Iwan ko.
Ah, <laughs> trapal?
Trapal?
Ah.
Ah, silipin mo, dali.
Get ka?
Ah.
Ano yan?
Bike.
Ah. <laughs>
<laughs> Gusto mo ng bike, di ba?
Oo.
Gusto mo?
Ah.
Ay, oh, sige. Kunin mo na, Kuya Arnel.
Ah. Marunong ka mag-bike?
Marunong ka magbike?
Oh.
Gusto-gusto nito magka-bike, mga kapobs eh. Oh, ayan.
Ah, <laughs> pobreng vlogger, sana all daw. Ah, ayan. Anong i, puntahan mo na yung bike mo.
Yeah. Ayun o.
Huwag sa akin. <laughs> Happy ka na?
Oh.
Anong anong ram- nararamdaman mo ngayon?
Masaya.
Sobrang saya.
Ah.
<laughs> Sa kahit walang ibon.
Kahit walang ibon, oh. Huli.
Ah.
Ah, sabi ng nanay mo eh, gustong-gusto mo daw talaga ng bike.
Opo.
Hmm. Ano sabi ni tatay mo sa'yo doon? Tay, halika kayo, tay. <laughs> Hindi nagsabi? Anong sabi ni tatay mo?
Pancho.
<laughs> Sinundo ka lang?
Sinundo ka lang.
Ah.
Mm-hmm.
Ayan, mayroon na siyang bagong bike mga kapobs. O, di ba lang? Tay, ano ang palaging sinasabi ni Jaymar sa'yo po?
Hihingi ng bike.
Oo. Ah, anong sabi mo lang sa kanya po?
Kung mag-ani kita, bilhan ng bike.
Oo. Pero matagal pa.
Tagal pa, tagal pa mag-ani.
<laughs> Ani ng palay, oo.
Palay, oo.
Sa inyo itong palay, yan.
Oo, kuan sinto kuan man arkilado nakon, oo.
Oo. Arkilado, oo. So, ngayon, anong pakiramdam ninyo ngayon po?
Ay okay na, may may bike may bike na, pasok na sa eskwelahan bukas. <laughs>
<laughs> Masaya ka ba?
Opo.
Anong klaseng saya talaga?
Saya po.
Ah!
Ah.
<laughs> O sige nga, tanggalin mo na yung mga plastic at karton. <laughs>
Tapos bike ka. Ito, ito, ito.
Ah, talagang ah, ano na, natulala kaya ta ah. <laughs> Nagulat yung bata mga kapobs. Sasakay na siya sa bago niyang bike. Ayan. Kasi may mataas doon, sabi ko wag yung mataas kasi ano, baka hindi niya makaya.
Malaki. Ba't hindi man namakwan? Oo.
Maabot. Ayan, mga kapobre. Yan na yung, 'di ba sabi ko sa iyo hindi ako mangako? Ha? <laughs> Tinanong ko to siya eh, kung ano yung gusto niya eh. Nung uh, naalala mo ako nung binigyan kita dito ng pabaon mo?
Opo.
Oh, di ba lang? Ka- Kahit konti lang binigay ko, masaya ka na. Kaya sabi ko pag sweldo ko, bigyan ko tong bata na to ng bike. Ayan. So ngayon happy ka na.
Opo.
Mag-aaral mabuti ha.
Ah.
Oh, para makatulong sa pamilya. May baon ka bukas?
Wala.
Wala ka baon? O, ah, bigyan mo Kuya Arnel ng baon. Ayan. Oh.
Bike ka, bike, marunong?
<laughs> Sige nga, kung marunong ka.
Ibalik natin kung di tigo. <laughs>
<laughs>
Wah, sige. Okay.
Habulin mo ako. <laughs> Ah, so papasok ka na bukas, ha?
Opo.
<laughs> Mayroon ka ng bike. Huh. Sige, happy ka na.
Oh.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
<laughs> Ayan, bye-bye.
Bye-bye.
Ayan.